Hello mga kapamana! Welcome po sa aking YouTube channel. Sa video ito ay ibabahagi ko sa inyo ang ilan sa mga lumang barya na ginamit sa Pilipinas noong panahon ng pananakop ng mga Kastila. So konting background lang po, ang salapi ng ating mga ninuno nung sakupin tayo ng mga Kastila ay tinatawag na reales, kagaya nito. So by the way, lahat po ng barya na ipapakita ko sa inyo ngayon ay bahagi ng personal collection ko. So ito po ang uh, pinakamatandang barya dito sa grupong ito, which is an ocho real from the early sixteen hundreds. So isa po itong shipwreck coin, kaya makikita ninyo na hindi na ganun kaganda yung kondisyon ng barya, hindi na makita yung mga disenyo nito at yung mga nakasulat. Pero ito po yung kanyang harapan, ito yung obverse. So makikita dito uh, yung coat of arms ng Espanya. So makikita nyo yung parang shield na yan. At naka, napapalibutan niya ng mga katagang Philippus the Third. Because this is from the reign of King Felipe the Third ng Espanya. So yan, makikita nyo rin dito sa likod yung uh, coat of arms ng Castile and Leon Kingdoms. So makikita nyo yung uh, Castle and Lions na uh, heraldic emblem ng Castile and Leon na later on ay naging Espanya. So ganito yung mga barya nung early Spanish times. They were very crude. Hindi sila perfectly round. Mapapansin nyo. At especially dito sa second coin natin, ito yung tinatawag na makukina or hilis kalamay sa mga Tagalog. So hindi uh, binibigyan ng importance noon yung shape ng coin. Ang gusto lang nila ay uh, tama yung timbang. So this is from sixteen fifty-four. Makikita din natin yung ilang bahagi ng uh, coat of arms ng Spain at yung coat of arms ng Castile and Leon. So gawa siya sa silver. At uh, ayan, so makikita natin sixteen fifty-four. So itong mga baryang to ay madalas silang kinukupitan ng mga Chinese. Uh, tinatanggalan nila ng maliit na bahagi. Kagaya nitong sa part na to, I think this is an attempt to cut some part of the coin para uh, makakupit sila ng silver content nito. So in seventeen thirty-two, nagkaroon ng pagbabago sa coinage ng Pilipinas. Naging ng perfectly circle yung ating mga barya. Ito yung tinatawag na Dos Mundos coins. Kasi kung mapapansin nyo, may dalawang mundo na may corona sa taas na nagsisignify na yung Espanya ay naghahari sa Old at sa New World. Yung New World ay yung Americas, Old World ay sa Europa. At mapapansin dito din dito ang dalawang pillars, yan yung Pillars of Hercules. At makikita nyo rin sa Pillars of Hercules yung mga katagang Plus Ultra. Ito yung naging motto ng Espanya during the Age of Exploration at hanggang sa ngayon. At ang meaning po nito ay more beyond. So, ayan, ang Ocho Real. This is from seventeen sixty-one, from the reign of King Carlos the Third or Carlos Tercero. Next coin, this is also the same coin as before. So, ayan siya. Although this is a um, altered, so hindi siya talaga seventeen thirty-two kasi ang seventeen thirty-two coin is a very unique piece. Kakaunti lang yung nahanap na, kakaunti lang yung na-produce na ganitong date. So ito ay uh, space filler lamang from the collection of a famous uh, numismatist. Ayan, so makikita nyo sa edge nito yung, yung mga disenyo niya na sobrang ganda. So ito yung kakaiba dito sa milled edge ng Dos Mundos coins. Hindi siya madaling uh, kupitan ng mga silver sa gilid kasi meron nga siyang uh, ganitong disenyo. So next, sinundan ito ng portrait series na, ayun, meron ng mga portraits ng mga hari ng Espanya. So this is an Ocho Reales from seventeen eighty-nine during the reign of King Carlos the Fourth. So yung legend niya, Car- Carolus the Fourth de Gratia, uh, Hispanarium et Indianarum Rex. So meaning nun po ay Carlos the Fourth, by the grace of God, King of Spain and the Indies. So yun yung full na translation ng mga kataga sa obverse at reverse ng baryang ito. So makikita din dito yung, ito yung mint mark, yung M na may O sa taas, which means it's from Mexico Mint. Then yung eight R, which means Ocho Real. And yung F at yung M ay yung initials ng dalawang assayer ng coin na to.
So, ito ulit yung coat of arms ng Castile and Leon with the Pillars of Hercules. At ang unique, ang kakaibang feature ng mga baryang ito ay marami silang mga Chinese chop marks. So makikita nyo meron siya mga additional characters. These are not from the original design. Ito po ay mga marka na iniwan ng mga Chinese merchants para ma-ascertain na may tamang silver content itong baryang ito. So kapag, kapag tinatakan nila ito ng uh, marka nila, uh, they were attesting na tama yung timbang nung barya. So yan, bawat merchant nun may kanya-kanyang mark. So ayan, makikita natin iba't ibang klase ng marka dito sa baryang to. Uh, interesting dito, meron siyang mm, swastika mint mark, uh, chop mark. Next coin is an Ocho Real from eighteen oh six. This is from Carlos the Fourth. So mapapansin nyo nung, yung unang pinakita ko kanina, they were both Carlos the Fourth, pero magkaiba yung, uh, yung number. They were actually from the same king, Carlos the Fourth. Kaya lang nung nilabas itong una, itong seventeen eighty-nine, ay hindi pa lumalabas yung bagong disenyo ng barya. So yung nasa portrait pa nito ay yung tatay ni Carlos the Fourth na si Carlos the Third. So this is an image of Charles the Third in a coin from the reign of Carlos the Fourth. So ito na yung tamang portrait niya. Uh, this is from seventeen oh six. Again, gawa siya sa silver. It was minted in Mexico. Ocho Real. Ang assayers niya ay uh, T at H yung initials. So, ayan. eighteen oh six. This is from Mexico. Napakaganda pa ng condition. Next, sinundan siya ng anak niya na si Fernando Siete or Ferdinand the Seventh. So, this is from eighteen oh nine. So, tingnan natin yung likod. Uh, Hispanarium et Indianum Rex, Mexico Mint, Ocho Real. Again, T at H yung kanyang assayer. So, yun yung reverse. So, mapapansin natin dito sa portrait ni Ferdinand the Seventh ay bihis na Roman Emperor siya. May uh, laurel na corona at meron siyang armor na katulad ng sinusuot ng mga Roman Empires. But during the Uh, Mexican War of Independence, biglang nagbago yung image nito. So mapapansin natin na hindi na siya naka-Roman General. Mas ano na siya, mas simple na yung robe na suot niya dito sa eighteen twenty-one. And this is from the Mint of Guadalajara. So ang nangyari kasi during the War of Independence ng eighteen twenty-one, so these are the two examples ng eighteen twenty-one uh, Royalist coins ng Espanya from the reign of uh, Ferdinand the seventh. So yan, nagkaroon ng mga additional na colonial mint sa Mexico dahil hindi na nagamit yung sa Mexico City Mint. So ito yung sa Guadalajara Mint at itong isa ay Z S, ang mint mark niya, which means Zacatecas. So yan ang mga tinatawag na royalist coins ng Mexico. So this is uh, from the reign of Queen Isabella the Second, eighteen fifty-seven. So this is ano na, iba ng denomination siya. twenty reales na siya. So mas tumaas na yung uh, denomination. So si Queen Isabella the Second ang nag-introduce ng uh, peso dito sa Pilipinas. So before kasi, during the Spanish era, lahat ng ito, lahat ng mga pinakita kong barya sa inyo kanina ay ocho reales. Pero tinatawag din siyang peso. So ocho reales is one peso. Pero nung reign ni Queen Isabella the Second dito sa Pilipinas, biglang uh, binago niya yung sistema ng pananalapi sa Pilipinas. Hindi na reales yung ginamit, kundi peso. So naging gold yung uh, peso coins ng Pilipinas. Pero wala pa ako noon, so hindi ko pa mapapakita. So bukod dito sa mga ocho reales, meron din siya mas maliliit na denomination, kagaya ng four real, two real, one real, at half real. So kagaya nito, ito yung mga dos reales ko. So kung ikukumpara natin dun sa kanina, ay mas maliit siya. Ang unang coin, this is a two real from seventeen seventy-seven. I believe this is a shipwreck coin from Mexico Mint. Ayan, two R F M yung assayer. Next, two reales, eighteen eighteen from the reign of Ferdinand the seventh.
From Lima, Peru. So makikita nyo yan. Uh, monogram ng L M A E. So Lima ang ibig sabihin niya, pero mukhang isang letra lang siya. Two real. At meron siyang butas sa taas. So possibly ginamit siyang uh, kwintas. Kasi usually kinagam, uh, itinatali yung mga barya no, para hindi madaling mawala sa, sa bulsa. This is a two real from eighteen oh one from the reign of Carlos the fourth. So again, this is from Lima Mint. Ito ba? Ayun, L M A E monogram. Next, this is a pistarin. A two real coin from the reign of Carlos the third. So yan, mababasa nyo. Coat of arms ng Spain, Castile and Leon. So by the way, ang ibig sabihin ng uh, emblem na to, uh, it signifies the union of Castile at Leon under the Catholic monarchs. Kaya may cross dito sa gitna. So ito yung isa sa mga paboritong barya ng mga Spanish coin collectors. Tawag dito ay Pistarin, seventeen sixty-one. Next, this is a Dos Mundo coin from Potosi Mint sa Bolivia from seventeen seventy. May butas at yan yung kanyang uh, obverse. Ito naman, two reales from seventeen eighty-three from the reign of Carlos the fourth from Lima, Peru. At lastly ay ang barya ni King Carlos the third from seventeen eighty. At gawa siya sa Mexico Mint. So, ayan ang mga barya. And by the way, ito pahabol pa. This is a Diez Reales. So, ayan, ten real resellado, which means this is a uh, counter-stamp coin. Yung original coin nito ay French coin. Tapos, nung makarating siya sa Espanya during the Napoleonic Age, tinatakan siya ng Espanya ng gantong disenyo, worth ten reales. So, this is the first Spanish coin na written in Spanish. So, kung mapapansin nyo kanina, puro Latin yung script sa legend. So, eighteen twenty-one, unang ginamit ang salitang Espanyol sa barya ng Espanya.
So yan, ang mga pananalapi sa Pilipinas noong panahon ng pananakop ng Espanya from the sixteen hundreds up to the eighteen hundreds. So ang mga ito ay uh, isinasakay mula sa Mexico dahil sa Mexico lahat sila ginawa. Uh, sinasakay sila sa mga galleon ships papunta sa Pilipinas, and from the Philippines ay ginagamit naman siya para sa trade with the Chinese. Kaya kumakalat siya sa buong Pilipinas. Ito yung tinatawag na first international currency sa kasaysayan bago uh, lumakas yung dolyar sa ngayon. So yan lang muna sa ngayon. Uh, hopefully sa mga susunod na video ipapakita ko pa sa inyo yung mga iba ko pang barya sa aking koleksyon. So yun lang. Maraming salamat po sa panonood.